Gusto ko lang kasi magka, magkalupa.
Magkalupa ka sa tamang paraan, hindi sa katas ng panggagancho. Panggagancho yan eh.
Kasi,
Bawal yan, bawal yan, bawal yan. Ikaw naman, loko-loko.
oo nga po, marami po nagbayad.
Ay, loko. Ang pagiging uto-uto, ay decision niyo yan. Walang manloloko kung walang magpapaloko. Dito tayo ngayon, ano? Barangay to, lupa to.
Opo.
Ang nirereklamo niyo, paniningil ng kagawad.
Opo.
Alright, bakit naniningil sa kagawad?
Siya po ang naglakad ng lupa namin.
Bakit nilalakad ang lupa ninyo at saan nanggagaling yung lupa?
Ang may-ari po, Savings Bank.
Anong karapatan meron kayo para kayo kukuha ng lupa ng savings bank na rematado?
Eh, nangako po siya kasi na kaya niya ang ayusin.
Pag sinabi ko, anong karapatan meron kayo para naman maghabol sa lupa na rematado na pag-aari ng bangko, kayo ba'y umaangkin, kooperatiba na nang-aagaw ng lupa?
Ginawa niya po ang asosasyon. Pinaregistered po sa S E C.
Alright. Peke, modus to.
Oo.
Tapos, walang karapatan ang barangay na put ang barangay ninyong hinay ng putok sa buho na yan. Mga tadyakan ko yung hinay na yan eh.
Opo.
Sabihin mo sa kanyang puto, sabi ni Ben Tulfo.
Kasi,
Bawal yan, bawal yan, bawal yan. Ikaw naman, loko-loko.
oo nga po, marami po nagbayad.
Kaya, loko. Ang pagiging uto-uto, ay decision niyo yan. Matatanda na kayo eh. Hindi kayo mga minor de edad, pakinggan niyo ako. Masakit ang katotohanan. Sa akin dito, pag mali kayo, mali kayo. Pag tama kayo, tama kayo. Mali kayo rito eh. Dediretso na ako sa inyo. Bakit mali? Una, hindi naman kayo pinipilit eh. Voluntaryo yan eh. Voluntaryo ka nagpaloko. Walang manloloko kung walang magpapaloko.
Gusto ko lang kasi magka, magkalupa.
Magkalupa ka sa tamang paraan, hindi sa katas ng panggagancho. Panggagancho yan eh. Ang sino mang, ang sino mang kooperatiba o anumang opisyales sa barangay, hindi pwedeng makialam sa mga pag-aari ng bangko, rematado ng bangko. Protektado ang bangko sa kanilang mga ari-ariang mga lupain na hindi pwedeng agawin at magpapakilala na fixer, magagawa ng asosasyon. Modus yun eh. Kung tutusin, bogus yun eh. Hindi naman magtatanggap yung Securities and Exchange Commission doon sa sinasabing negosyo. Bago ka maging asosasyon, maging, mag, magparehistro ka sa Securities and Exchange Commission. Magkanong pondo na nilalas, anong nature ng business mo? Ano ka? Kooperatiba, kooperatiba ng ano? Pag sinabi kasi kooperatiba ng lupa, modus na yan. Pag sinabi kooperatiba, ako si Kap, ako si Putok sa Buho, ako si Pendejo, ako si Gatana, si Estasudas Barbas. Pag lupang pinag-uusapan, panloloko yan. Ako na ang nagsasabi sa inyo. Galit ako sa manggagancho. Kalaban ako ng mangloloko, mga tiwali. Katiwalian yan. Kayo naman nagpabiktima, willing victim kayo.
So anong magagawa ko dyan? Huwag mo nang pansinin yan. Dahil kasamaan yan eh. Kung ikay nasa, nasa hanay ng liwanag, nasa katotohanan ka, hindi ka sasapi sa mga ganyang kadiliman. Sa dilim nag-ooperate yan eh. Nililinlang yung mga tao sa kadiliman.
Dami ko nga binayad.
Kung maraming binayad mo, mabuti pa natigil na kasalanan yan ninyo. Walang nagpumilit sa inyo. Tinutukan ka ba ng kutsilyo? Tinutukan ka ba ng baril sa ulo?
Kasi sinasabi niya sa amin pag hindi kami
Tinakot ka ba na papatayin ka, sasaksakin ka pag hindi ka sumapi?
Paalisin daw kami.
Pag hindi po kasi kami nagbayad, pinapaalis kami sa
Pinapaalis.
Paalisin kayo?
Dati po kasing rights yung tinitirhan namin.
No rights.
Ay.
forty years na kami roon.
And lumang tugtugin pag sinabing rights. Ang rights, ako nakatirik ang lupa ako rito, mm. nasabihin ko, usap tayo, may rights ako rito, may karapatan ako. Sino sabi may karapatan ka dahil nanatili ka lang dahil tumayo ka rin sa lupa na yun? May karapatan ka na ba sa lupa? Mag-iingat kayo sa right. Ang rights sa palengke lang. Bumili ka ng pwesto sa palengke, babayaran mo, may kontrata yun, may takdang panahon. Ang rights sa lupa, ginagamit ng mga sindikato. Malimit ang mga rights na sa squatter area. Ito'y sa akin sinasabi ko, diretsahan, masakit ang katotohanan, hindi niyo magugustuhan na aking sasabihin, pero naging tapat ako sa inyo, si Ben Tulfo humarap sa inyo. Ngayon, hindi na kayo mangmang.
Hindi na.
Sindikato yan eh.
Oo nga po.
Land grabbing yan eh. Agaw lupa yan eh.
Agaw lupa.
Now, halimbawa, binenta tong relo ko sa'yo. Niya. <clears throat> Bibilhin mo ba?
Hindi.
Ninakaw niya.
Hindi.
Bibilhin mo? Ba't ka pumatol sa lupa na ninakaw?
Ay kasi nagtiwala kami sa kanya dahil kagawad siya.
Okay, ganyan lagi. Ang tiwala, makukulong ka. May kasabihan sa batas, ang iyong pagiging mangmang at ignorante sa kaalaman sa batas, hindi magiging dahilan. May kaso ka pa rin dyan. Kung inosente ka man, tanong, ba't ka nandyan? Sa mundo ng iligal, walang nirerespeto. Sa mundo ng iligal, humihingi ng sinasabing hustisya sa batas na legal. Paano kayo bibigyan ng hustisyang legal sa batas na legal? Illegal yan eh. Hindi pwede magsama yung kasamaan at kabutihan. Demonyo at anghel, pwede ba magsama? Ang liwanag at dilim, pwede magsama? Kinakailangan manaig yung liwanag. Eh, nasa dilim kayo eh. Nagtatago kayo sa dilim. Ako naman ay liwanag. Naliwanagan na ba kayo?
Opo.
Maging wise na kayo. Illegal yan.